Willie Revillame, hindi totoong ipinagbili ang Cavite Mansion at yate kay Tony Co. Walang katotohanan ang lumabas na balitang ipinagbili ni Willie Revillame sa billionaire businessman na si Antonio Tony Co ang kanyang mansion sa lalawigan ng Cavite, pati ang yate niya, dahil naghihirap na siya. Kaugnay ito ng lumabas na ulat na nangangailangan umano si Willie ng malaking halaga ng pera para maibalik niya ang Wowowin, ang kanyang game at public service program na huling napanood sa All T V Network noong February twenty twenty-three. Para sa kaalaman ng lahat, totoong nagkaroon ng kasunduan sa pagitan nina Willie at Co. Pero rerentahan lamang ng billionaire businessman ang hotel, hindi ang mansyon, na pag-aari ng Wowowin host sa loob ng sampung taon. May market value na five billion pesos ang uupahang hotel ni Willie, na nakatayo sa mahigit tatlong ektaryang lupa na kinatitirikan din ng kanyang mansyon o vacation house. Totoo ang balitang ibinenta ni Willie kay Co ang ninety-four foot yacht niya na may pangalang Will Cruiser, dahil hindi na praktikal sa kanya ang mag-ari ng dalawang yate. Ibinenta ni Willie ang Will Cruiser dahil nakabili siya ng bagong yate na binigyan niya ng pangalang Goodwill, ang one hundred forty foot yacht na may helipad, anim na V I P bedrooms at penthouse. Balak ni Willie na palagyan ng swimming pool at karagdagang helipad ang Goodwill na may labintatlong crew na regular nag-aalaga sa yate. Kabilang dito ang kapitan, chief engineer, electrician, deckhand, stewardess, at mga kapitan para sa maliliit na bangka ng yate, na mas magastos i-maintain kesa sa isang malaking bahay. Ang Goodwill ang ginagamit ni Willie sa tuwing naglalayag siya sa loob ng walong oras papunta sa kanyang world-class private resort sa Puerto Galera Oriental, Mindoro. Bukod sa kanyang one hundred forty foot Goodwill yacht, nagmamay-ari si Willie ng dalawang helicopter, ang Bell four thirty at Robinson R sixty-six. Hindi rin totoo ang balitang may kinalaman o si Co ang financier ni Willie sa nalalapit na pagbabalik ng Wowowin. Si Willie ang producer ng Wowowin na ibabalik niya pagkatapos ng mahal na araw. Sinisimulan na ang konstruksyon ng studio ng Wowowin sa Santa Lucia East Mall, Cainta, Rizal. Sa kagustuhan ni Willie na ipagpatuloy ang pagbibigay ng pag-asa at pagpapasaya, itutuloy niya ang Wowowin na mapapanood sa mga social media platform kahit wala siyang tahanang T V station.
May sixteen million subscribers at eleven million likes ang Facebook page ng Wowowin, samantalang halos walong milyon ang YouTube followers ng programa. Kasabay ng personal supervision ni Willie sa pagpapagawa ng Wowowin Studio, inaasikaso niya ang pagpapaayos sa kanyang biniling dalawang penthouse ng isang high-end building sa B G C area. Salat din sa katotohanan ang balitang sinibak ng A L T V ang Wowowin. Base sa mga report noong April twenty twenty-three, si Willie ang humiling sa pamunuan ng network na i-terminate ang kanilang napagkasunduang kontrata dahil nahihiya siyang patuloy na babayaran ang kanyang talent fee habang pansamantalang nakahinto, o nakapos, ang programa nito. Mahalagang ituwid ang mga maling impormasyon para hindi maging biktima ng fake news ang publiko na madali at basta na lamang naniniwala sa mga nababasa nila sa social media. Tungkol sa balitang plano ni Willie na kumandidato na senador sa May twenty twenty-four, malinaw ang kanyang sinabi na handa na siyang tumulong kung sasabihin ni former President Rodrigo Duterte. Pero walang direktang deklarasyon ng Wowowin host na papasukin na nito ang mundo ng politika. Kayo, anong masasabi nyo sa video na ito tungkol kay Willie Revillame? Comment nyo lang sa ibaba at atin yang pag-uusapan. Maraming salamat po at God bless.